Hi guys, it's KatisayVlog and welcome back to another vlog. Today is Sunday at yun, first time ko ulit makakasama ang aking pamilya. Na lang ulit na ulit ang aming pagsimba tuwing linggo. Mapapansin ninyo din mga katisay na basa ang kalsada dahil nga umulan nga.
Nga.
Magmumotor sana nga kami ni Lablab, kaso nga hindi siya nakasama at masama nga ang pakiramdam niya. Sa tuwing napupunta nga pala ako sa bayan ay lagi ako napapatingin dito sa Mister D I Y. Kabubukas nga lang pala niyan, kaya yun. Hindi pa rin ako dyan nakakapasok at maganda nga daw diyan dahil nga mura nga ang bilihin. Sa mura nga daw palang bilihin diyan ay pwede mo na yan ipangregalo. Total, ilang days na lang ay Pasko na.
Malapit.
Lapit na nga pala kami sa simbahan ng Katoliko dito sa Infanta. Marami pa rin nagsasabi na bakit daw nasimbang pa kami sa Infanta eh meron naman sa Real. Ang masasabi ko lang po pala ay hindi po kami makakasimba ng araw dahil nga may trabaho din sila Papa. Kaya yung time na itong hapon na, eh saka lang kami makakapagsimba. Naalala ko mga katisay na nung hindi pa pandemic, ay tuwing linggo ay nasimba talaga kami dito sa Infanta. So yun mga katisay, nakapunta na kami dito sa simbahan at hanap lang si Papa ng papaparkingan. Medyo natagalan pa nga diyan dahil nga itong mga sasakyan ay hindi na malaman kung saan sila paparking. Buti na lang nakita kami ng security guard at inassist itong mga sasakyan.
Salamat Panginoon dahil nga nagkasama ulit kami ng aming pamilya dahil nga dito sa pagsimba. Masaya nga pala ang puso ko dahil kasama ko na ulit sila. Thank you Lord palagi. Ito nga pala ang aking pamilya. Ito sila Papa, si Mama, si Ivy, si Arcel, si Macnel at saka si Rainsel. Matik na kapag kasama mo ang pamilya ko ay talagang mapapablog ka. Nag-uumpisa na nga pala si Mamang mag-video at alam na niya ay vlogger. Dito na nga pala kami sa loob ng simbahan at magsisimula na.
Flex ko nga pala yung aking mga kapatid. Ayan si Arcel. Tapos ako. Tapos si Macnel, si Ivy, si Rainsel, si Mama, at si Papa ay nandun sa C R.
Natapos na nga pala ang misa at yan, kami ay nagpapalakpakan at uwian na rin. Habang nag-e-edit nga pala ako mga katisay, hindi ko napansin na wala pala akong lipstick. Kita tuloy ang pagkaputla akong babae. Aray ko. Nakalabas na nga pala kami ng simbahan at sabi pa nga dito ni Totoy, ay videohan ko daw siya. Ay hala sige, malakas ka sa akin ay. Natawa akong bigla at dahil nga si Totoy natapilok diyan. Tinanong pa nga ako din ni Arcel, sabi niya, ano yung nabidyohan mo? Abay sabi ko malamang at sabi may i-video kita ay bayan tuloy. Alam niyo mga katisay, nung kami payat-payatin pa kami magkakapatid.
Tuloy. Ay kasyang-kasya
Kasya kami dyan sa tricycle na ayan. Yung tricycle namin ay matanda na rin yan. Ando ay ngayon twenty twenty-five ay talaga namang naglalakihan na. Ay hindi na magkasya-kasya sa tricycle.
Kel.
Nabanggit pa nga din ni Mama na sabi ay kung kasama pa yung tatlo ay talaga namang hindi na kasya. Ang binabanggit ni Mama ay di yung katipan ni Ivy, yung katipan ni Arcel at saka yung akin.
Siya.
Ay ando, kulang na lang ay may sasakyan na tayo.
Ay
Van baga kotse?
Huy! Pupunta nga pala kami sa Pulin, Lumihan, yung tapat ng Axe. At doon na lang kami kakain. Sabi nga pala diyan ni Papa ay saka na daw kami kumain sa Jollibee o kaya sa Inasal dahil nga wala daw siyang pangkain ngayon. Ay okay lang naman sa amin kahit wag na pati.
Ay,
Ang importante ay kami sama-sama kahit lumi lang ang aming kainin.
okay lang
Thank you pa rin, Papa. Papunta na nga rin pala kami dito sa aming kakainan. At nandito na nga kami mga katisay. At talaga namang mga gutom na ang mga person.
Tusan.
Nga pala diyan ni Papa sa Arsela bumili nga daw ng pandesal at masarap nga iya kapartner na itong lumi. Kakaupo pa lang namin dito sa bangko ay si Mama naman yung minakilala na agad. Sa sobrang gutom ay ang mama ko ay nakatulala na. <laughs> Habang wala pa yung aming lumi ay iyan, kinain na namin yung pandesal. Ay papaano na yung mauubos na yung pandesal kaysa dun sa luming aming kakainin? Aray ko. Nakakatuwa lang noon dahil nga mga payat-payatin nga kami. Kitang-kita nyo nga naman yung aking bunsong kapatid na talagang mahiyain pagdating sa camera. Dumating na nga itong aming order na lumi at ayan na, kanya-kanya na kami ha. At talaga namang nakakagutom na. Thank you Lord sa pagkain. O siya mga katisay, kakain muna kami. Bye! Sa sobrang gutom namin, ayan ang resulta, ubos na ubos. Nagtatampo pa nga diyan yung bunso kong kapatid dahil nga sabi niya ay gusto pa rin daw niya ng kwek-kwek. Syempre, pag bunso, kailangan sunodin. Ayan, papunta nga pala kami sa Kumon para kumain pa rin ng kwek-kwek. Hu, ano na tayo, parang hindi nabusog sa lumi. Bago nga pala kami pumunta sa simbahan ay nakita nga agad ni Papa yung mainit-init pa na habhab.
Pa.
Ay so yun, nag-craving siya, kaya yun, napapunta din kami dito para kumain sila. Niloloko pa nga din ni Papa, sabi niya baka nga daw hindi na mainit yung habhab. Tapos nung hinalo-halo ng tendera ay mainit-init pa. Sabi naman ni Papa ay baka naman yung kawali lang ang mainit at hindi yung habhab. <laughs> Nangangapatawan na nga kami diyan ni Ivy dahil kami yung hindi na nakain. Dahil nga busog pa kami doon sa kinain naming lumi. Tapos sila mama nag-order pa talaga ng habhab. Tapos si Arcel nag-order ng habhab tapos yung kwek-kwek. At sabi pa nga diyan ni Ivy ay sabi niya doon sa kuya niya, akala ko ba nagbabawas ka?
Ah.
Ako nga pala natawa dun sa tendera at akala ko'y lalaki ay tumboy pala. Kaya yan.
Ako naman sige.
O siya mga katisay, hanggang dito na lang. Bye! Thanks for watching. Mwah!